Nasa custodial facility ngayon ng Asingan Police Station ang suspect na si Army Corporal Roger Domingo, trenta anyos, nakatalaga sa fourth Mechanized Infantry Battalion, Armor Division, Baloy, Lanao del Norte at residente ng Barangay Poblacion East, Asingan. Sa ulat ni Asingan Chief of Police Major Kathleen May Awingan, alas nuwebe kagabi inaresto ng kanyang mga tauhan ang suspect sa bisa ng warrant of arrest sa Poblacion East sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two Anti-Violence Against Women and Their Children Law, Section E with Criminal Case Number U three zero one seven nine na pinagkalooban ng korte ng piyansang thirty-six thousand pesos at Section I with Criminal Case Number U three zero one eight zero na may piyansang seventy-two thousand pesos. At dahil sa kabiguan nito na makapaglagak ng nasabing halagay, nananatili ito sa police station ng Asingan. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inihahandog ng TESA Mount Samat Flagship Tourism Enterprise Zone Authority, Provincial Government of Bataan, Philippine Veterans Affairs Office at Municipality of Pilar ang libreng sakay sa electric vehicle patungo sa Dambana ng Kagitingan ngayong ika dose ng Hunyo twenty twenty-four, Araw ng Kalayaan. Ang programang ito ay naglalayong hikayatin ang mamamayang Pilipino na makibahagi sa paggunita sa katapangan ng ating mga bayani nang makamit ang kasarinlan ng ating bansa noong dose Hunyo nineteen ninety-eight. Gayun din ito ay magsisilbing dry run para sa pagkakaroon ng regular na libreng sakay patungo sa Mount Samat simula ngayong buwan ng Hulyo. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!
Upang mabigyan naman ng panahon ang mga nais magkatrabaho ay ilulunsad naman sa lalawigan ng Northern Samar ang tinatawag na Ibabaw Job and Service Fair bukas June thirteen sa Provincial Capitol sa Northern Samar. Ayon sa report ng Provincial Information Office, mahigit isang daan ng mga job vacancies ang i-offer. Kabilang dito ang security officers, driver, sales agent, field technician, help desk support, cashier, bar manager, bartender, pharmacist, mechanic, booking staff. Kasama rin dito ang H R assistant, account counselor, mechanical engineer, civil engineer, receptionist, credit and sales representative, store crew, maintenance, bagger at iba pa. Kailangan lamang magdala ng biodata at resume o ibang mahalagang dokumento. Papangunahan pa rin ito ng Northern Samar Public Employment Service Office o N S P S O at sa pakikipagtulungan na rin ng gobyerno at pribado na sektor. Layunin nito, ayon pa rin sa report ng Provincial Information Office, na mabawasan ang bilang ng mga walang trabaho dito sa lalawigan ng Northern Samar kung saan bahagi pa rin ito sa pagdiriwang ng ika fifty-nine years anibersaryo sa lalawigan sa June nineteen. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.